Ay, paano mo yan?
Oh,
Ah.
Oh guys, if you guys can do this challenge, tag TVJ Official and try to be part of this magic.
Atasha Muhlach sa kanyang ganap tuwing nasa Eat Bulaga siya. Sa dressing room, nagpapakitang gilas si Atasha habang inaayos ang kanyang buhok. Gamit ang dalawang kamay, gumawa ito ng di umano'y magic niya. Sinabi niya sa kanyang mga kasama na gawin din ang naturang challenge.
Happy Friday!
Good morning.
Napakaganda niya sa kanyang kasuotan na kulay green at bago pa man mag-umpisa ang programa ng Eat Bulaga, nagkaroon muna ng bonding ang mga Eat Bulaga girls sa dressing room. Habang inaayusan sila, chikahan, tawanan at minsan sa dressing room na rin sila nagtitiktok na magkasama. Naging malapit na sina Atasha Muhlach, Aubrey Miles at Ryzza Mendez sa isa't isa. Dahil unang sabak ni Atasha Muhlach sa showbiz, ang mga Eat Bulaga girls na ang kanyang laging nakakasama at halos araw-araw ito. Pagdating naman sa kainan, talagang game na game sila. Lagi din magkasama tuwing nagla-live. Talagang nakakatuwa ang kanilang samahan at may nabuong pagkakaibigan. Kaya sobra happy sila panoorin sa Eat Bulaga.
Sen, Happy New Year, Cats.
Hi, good Cats. Good morning, everyone. Tayo makasama. Tama?
Ilang days na lang pas.
Samantala sa ibang ganap naman, pinagbigyan ni Atasha Muhlach ang isang fan na magpa-autograph sa kanya. Si Atasha ay laging energetic at laging naka-smile.
Later! Really? Yes! Oh my goodness. Wow! Next time you guys come, let me know.
Yeah, sure.
Oh my goodness, I'd love to be a
Sa mga behind the scene ng programang Eat Bulaga, laging huli cam ang dalawa na si Atasha Muhlach at Aubrey Miles na laging magkadikit at nagkukulitan. At sa eksenang ito naman ay nagchichikahan ang dalawa habang pasayaw-sayaw pa si Atasha. At natatawa na lang si Aubrey Miles kay Atasha. At sa backstage naman, meron silang pa-games na dapat isulat at i-drawing ang mga lugar, bagay, hayop at pagkain. Game na game naman si Atasha mag-drawing.
Pwede? Bagay. Lugar?
At panoorin ang napaka-hyper na sina Atasha Muhlach at Aubrey Miles habang kumakanta ng Feliz Navidad.